Ang Kahon ni Pandora. Noong unang panahon, ang magkapatid na si Epimetheus at Prometheus ay namuhay kasama ng mga Diyos at Diyosang Griyego. Ang magkapatid ay mga Titan, subalit sumanib sila sa mga Olympian na pinamumunuan ng Diyos na si Zeus. Dahil ang panganay na si Prometheus ay may kakayahang makita ang hinaharap at nabatid niyang sa huli ay tatalunin ng mga Olympian ang mga Titan. Dahil sa katapatang ipinakita ng magkapatid sa mga Olympian, noong una ay binigyan sila ni Zeus ng kapangyarihang lumikha ng mga nilalang para manirahan sa daigdig. Binigyan din sila ng kapangyarihang mabigyan ng kakayahang maproteksyonan ng mga nilikha nila ang kani-kanilang sarili. Subalit, limitado lang ito sa mga mauunang malikha. Si Epimetheus ang lumikha ng mga hayop. Binigyan niya ng natatanging kakayahan ang bawat isa sa mga ito, kabilang na ang kakayahang maprotektahan ang kani-kanilang sarili, tulad ng pagbibigay ng pakpak, balahibo, tuka at iba pa. Si Prometheus naman ay lumikha ng mga tao. Subalit dahil naging mas matagal siya ay naubos at wala nang naiwang pamprotekta sa kanila dahil naipamigay ng lahat ni Epimetheus sa mga nilikha niya. Dito naisip ni Prometheus na humiling ng isang bagay na tanging mga Diyos at Diyosa lamang ang nakagagamit noong una. Haring Zeus, maaari po bang ipagamit ang apoy sa mga tao? Kakailanganin po nila ito para sa kanilang proteksyon, sa paghahanda ng pagkain, at upang mapanatili ang init sa panahon ng taglamig. Ang pakiusap niya, hindi maaari. Ang dumadagundong na sagot ni Zeus, ang apoy ay para lamang sa mga Diyos at Diyosa. Huwag kang magkakamaling ipagamit ito sa mga tao dahil makakamit mo ang isang matinding kaparusahan. Ang pagbabanta niya kay Prometheus. Subalit, umiral pa rin kay Prometheus ang pagmamalasakit sa mga tao. Dahil alam niyang labis nila itong kakailanganin, tinungo niya ang tirahan ni Hephaestus, ang Diyos ng apoy at bulkan. Dito'y kumuha siya ng apoy ng walang paalam at binigay sa mga tao.
Dahil sa pagsuway na ito ay labis na nagalit si Zeus, kaya't isang matinding kaparusahan ang iginawad niya kay Prometheus. Ikinadena niya si Prometheus sa malayong kabundukan ng Caucasus sa loob ng napakaraming taon. Araw-araw niyang pinapupunta ang kanyang agila upang tukain ang atay ni Prometheus na muli rin namang bumabalik sa dati pagkatapos. Natigil lamang ang labis na pagpapahirap na ito nang mapatay ni Heracles ang agila sa pamamagitan ng kanyang palaso at mapalaya si Prometheus. Subalit, hindi dito natapos ang galit ni Zeus. Naniniwala siyang dapat ding maparusahan ang sangkatauhan dahil sa pagtanggap nila ng handog na apoy mula kay Prometheus. Naisip niyang gamitin ang kapatid ni Prometheus na si Epimetheus para sa kanyang plano. Hiniling niya ang tulong ng Diyos na si Hephaestus sa paglikha ng isang babae mula sa luwad. Pagkalikha sa babae ay nagtulong-tulong ang mga Diyos at Diyosa sa pagbibigay ng mga hindi pangkaraniwang katangian sa kanya. Ang Diyosang si Athena ay nagbigay ng maningning niyang kasuotang hinabi pa mula sa pinakamahusay na sutla at gintong sinulid. Ipinutong din niya sa ulo ng babae ang tinuhog na pinakasariwang bulaklak. Gayon din ang koronang purong ginto na sadyang ginawa ni Hephaestus para sa kanya. Ginawaran naman siya ng hindi pangkaraniwang kagandahan ng Diyosang si Aphrodite. Ipinagkaloob ni Hermes sa kanya ang mapanghalinang katauhan subalit may mausisang kaisipan. Pinangalanan siyang Pandora na ang kahulugan sa wikang Griego ay lahat ay handog. Bago niya tinawag si Hermes upang ihatid ang dalaga kay Epimetheus. Binalaan na dati pa ni Prometheus ang kapatid na huwag na huwag tatanggap ng anumang handog mula sa mga Diyos at Diyosa dahil tiyak na kapahamakan lamang ang dala nito. Batid din ni Epimetheus na ang anumang manggagaling kay Zeus ay isang patibong. Subalit nang makita niya ang napakaganda at kahali-halinang si Pandora ay agad siyang umibig sa dalaga. Galak ang dulot sa kanya ng pagdating ng babae at hindi niya lubos maisip na ang isang nilalang na kasing ganda ni Pandora ay maaaring magdulot ng anumang bagay na makasasama sa iba.
Agad inihanda ang kasal nina Epimetheus at Pandora na ikinatuwa ni Zeus dahil nangyayari ang lahat ayon sa kanyang mga plano. Bilang handog sa kanilang kasal, isang ginintuang kahon ang ipinadala ni Zeus. May kalakip itong susi at babalang nagsasabing huwag itong bubuksan. Pinakiusapan ni Epimetheus si Pandora tungkol sa kahon. Pinakamamahal ko, maaari mong tingnan ang kahon, subalit nakikiusap ako sa iyong sundin ang babala ni Zeus na huwag na huwag itong bubuksan. Sumang-ayon naman dito si Pandora. Itinago rin ni Epimetheus ang susi upang hindi ito magamit sa pagbubukas ng kahon. Pinilit ni Pandorang sundin ang lahat ng tagubilin ni Epimetheus, subalit dahil likas siyang mausisa ay hindi siya mapakali hangga't hindi niya nababatid kung ano ang laman ng kahon. Sa tuwing makikita niya ito ay napapaisip siya ng magagandang bagay na maaaring laman ng kahon. Kung may gintong alahas ba o nagagandahang sutla sa loob nito. At kung bakit ito ipinadala sa kanya pero hindi naman niya pwedeng buksan. Isang araw, maagang nagtungo si Epimetheus sa bukid at naiwang mag-isa si Pandora. Nakatitig siya sa kahon at tulad ng dati ay natutukso na namang buksan ito. Naalala niya ang bilin ni Epimetheus kaya't ginawa niya ang makakaya para mapaglabanan ang tuksong tila tumatawag sa kanya. Hanggang sa pagtingala ay nakita niya ang isang susing isinabit pala ng asawa sa itaas na bahagi ng dingding ng kanilang tahanan. Dali-dali niyang kinuha ang susi. Susubukan ko lang ito. Kung ito nga ba ang susi, hindi ko naman bubuksan ang kahon. Ipinasok niya ang susi sa susian at agad itong kumasya. Nakarinig siya ng click na ibig sabihin pwede na niyang iangat ang takip nito. Sisilipin ko lang. Nanginginig ang kamay, mabilis ang tibok ng puso, at abot-abot ang paghinga. Dahan-dahan niyang iniangat ang takip ng kahon at sinilip ang laman nito. <sniffs> Huli na ang lahat. Pag-angat pa lang ng takip ay agad nagliparan palabas ang langkay-langkay na mga itim na insektong kumakatawan sa iba't ibang uri ng kasamaan sa mundo. Katulad ng galit, inggit, kasakiman, digmaan, panibugho, gutom, kahirapan, kamatayan.
Lahat ng bagay na makasasama sa mundo ay napaalpas niya. Agad isinara ng nanlalambot ni Pandora ang kahon. Humahagulhol siya ng datnan ng asawa. Isang tingin lang ni Epimetheus ay nahulaan na niya ang nangyari. Umiiyak na ipinakita ni Pandora ang loob ng wala ng lamang kahon. Subalit, mula sa nakabukas na kahon ay lumipad ang isang maganda at maningning na insekto. Ito ang espiritu ng pag-asa. Napakawalan man ni Pandora ang lahat ng masasamang bagay sa mundo ay nagawa rin niyang palabasin ang pag-asa na siyang humihilom sa anumang sakit na dulot ng mga naunang umalpas na masasamang bagay. Subalit dahil mas huli niya itong napalapa, napalabas, karaniwang laging sa huli rin dumarating ang pag-asa. Kaya naman, magpasahanggang ngayon, kapag ang tao ay nakararanas ng sunod-sunod na problema o paghihirap, hindi nagtatagal at dumarating ang pag-asa upang magbigay lakas sa kanilang huwag magpatalo sa mga pagsubok at ituloy lamang ang laban ng buhay. Ang Kahon ni Pandora, isang mitolohiya mula sa Griyego.